Nakita mo na ba isang karakter na ngiti pa lang niya ay nagpapalamig na ng dugo mo? Yung tipong nilalang na ang pagiging magalang ay parang kutsilyong nakabalot sa silk? Sa malawak na mundo ng anime villains, walang sinong nakakagawa ng psychological terror na kasing husay ni Gin Ichimaru. Pero itong tunay na tanong, ano nga bang nagpabago sa isang batang henyo para maging pinaka nakakatakot na psychological predator sa kasaysayan ng anime? Isipin mo, naglalakad ka sa mga pasilyo ng Soul Society Academy. Tapos may makakasalubong kang batang may silver na buhok na sinira ang lahat ng record sa eskwela. Isang taon lang, yun lang ang kinakailangan ni Gin para makagraduate sa academy na karaniwang inaabot ng 6 na taon para matapos ng ibang estudyante. Pero hindi yan ang pinakakapansin-pansin sa kanya. Ang nakakaintriga ay kung papaano niyang ginagamit ang kanyang katalinuhan na talagang nakakakilabot. Alam mo, hindi lang basta-basta nagiging creepy itong si Gin. Ginawa niyang sining ang psychological warfare. Kapag nagsasalita siya, laging nasa perfect Kyoto dialect. Parang may taong nag-aalok sa'yo ng tsaa habang unti-unting sinasaksak ang kutsilyo sa tagliran mo. Hindi nawawala ang kanyang ngiti, halos hindi bumubukas ang kanyang mga mata. At bawat kilos ay kalkulado para maramdaman mong ikaw ang biktima. Nung sinabi ni Rukia Kuchiki na parang may mga ahas na pumupulupot sa leeg niya kapag nariyan si Gin, hindi siya OA. Talagang ganun ang pakiramdam kapag nasa harap ka ng isang perpektong hunter. Pero itong nakakagulat, naalala mo yung batang nakagraduate sa loob lang ng isang taon? Nahanap nila siya bago pa man yan. Nakatayo sa gitna ng mga bangkay. May dugong tumutulo sa kanyang espada at may kaparehong hindi nagbabagong ngiti. Hindi para magpakitang gilas, hindi para sa iba, kundi purong kasiyahan lang. Hindi ito isang taong nagpapanggap ng masama. Ito ay isang taong nakakahanap ng tuwa sa psychological torture. Isipin mo yung eksena sa tulay kasama si Rukia. Hindi lang basta tinakot ni Gin si Rukia. Nilaro niya ang pag-asa nito tulad ng pusa sa isang daga. Binigyan ng pagkakataon na makatakas. Hinintay hanggang magkaroon ng kislap ng pag-asa sa mga mata nito. Tapos dudurugin ito habang nakangiti pa rin ng napaka-pleasant. Walang tactical advantage, walang mas malalim na dahilan, purong psychological sadism na may kasamang perpektong kagandahang asal. Alam mo kung anong mas nakakatakot kaysa sa isang halimaw na nag-e-enjoy sa psychological torture? Yung isang taong gumagawa ng pinakamahabang panlilinlang sa kasaysayan ng anime. You see, lahat ng sinabi ko tungkol kay Gin, yan ay pawang ibabaw lang ng isang mas malalim na kakaibang kwento. Isipin mo, bawat sandali ng iyong buhay, mula pagkabata hanggang kamatayan, ginugol mo sa paglikha ng perpektong kasinungalingan. Hindi para sa kapangyarihan, hindi para sa karangalan, kundi para sa isang plano ng paghihiganti. Yung genius level na talino na nagpapadali sa kanya sa academy, ginamit niya sa bawat bahagi nito para bumuo ng perpektong hunter.
Yung paraan ng pagsasalita niya sa magalang na Kyoto dialect ay hindi lang quirk. Isa itong psychological warfare na disenyo para maglikha ng cognitive dissonance sa kanyang mga biktima. Isipin mo, may taong nagbabanta sa buhay mo gamit ang tono na parang nagko-comment lang sa panahon. Yan ang specialty ni Gin at ginugol niya mga dekada para gawing perpekto ito. Pero itong tunay na nakakaintriga sa kwento ni Gin. Hindi lang siya nagsusuot ng maskara, naging maskara siya mismo. Bawat relasyong binuo niya, bawat posisyong nakamit, bawat ngiting ipinakita ay parte ng isang mahabang pagganap na tumagal ng daan-daang taon. Isipin mo ang level ng dedikasyon na yun. Habang ang ibang villains ay nagbabalak ng world domination o ultimate power, si Gin ay naglalaro ng psychological chess na sobrang komplikado na kahit si Aizen, ang master manipulator mismo, ay hindi nakita ang katotohanan sa likod ng kanyang fox-like na ngiti. Ano ba ang tunay na nakakatakot dito? Well, sobrang nagtagumpay siya. Yung maskara na suot niya, yung personang nilikha niya, naging sobrang perpekto na nilamon nito kung anumang pagkatao ang natitira sa kanya. Maliban sa isang bagay, o mas tamang sabihin siguro sa isang tao. Sa lahat ng daang taong panlilinlang, isang tunay na koneksyon lang ang nanatili. Si Rangiku, isang hibla ng pagkatao sa dagat ng mga kalkuladong kasinungalingan. At kahit ito, kailangan niyang magkunwaring isantabi para sa kanyang malaking plano. Pero ano nga bang mangyayari kapag gumugol ka ng daan-daang taon ng pagpapanggap bilang halimaw? Sa anong punto nagiging totoo ang pagpapanggap na ito? Dito nagiging mas nakakabagbag ang kwento ni Gin. Kasi hindi tulad ng typical na anime villain na masama lang dahil masama, ipinakita ni Gin ang isang bagay na mas nakakabahala. Ang presyo ng paggawa sa iyong buong pagkatao bilang sandata. Isipin mo ang ibig sabihin ng pagpapanatili ng kasinungalingan sa loob ng daan-daang taon. Tuwing umaga, gigising ka at magsusuot ng ngiting umaabot sa iyong mga mata. Bawat pakikisalamuha, bawat pakikipagkaibigan, bawat sandali ng iyong buhay ay nagiging isa pang piraso sa iyong komplikadong laro ng paghihiganti. Ang batang henyo mula sa academy ay hindi lang naging kapitan, siya ay naging psychological nightmare na nakabalot sa magalang na ngiti. At itong talagang tumatalab. Hindi lang nagpapanggap si Gin na masama, talagang gumawa siya ng karumal-dumal na bagay habang pinapanatili ang kanyang perpektong pagiging magalang. Hindi lang siya umaarte bilang halimaw, naging isang halimaw talaga siya habang nakakapagpanatili ng nakakabagbag ng ngiti sa kanyang mukha. Bawat malupit na gawa, bawat pagtataksil, bawat sandali ng psychological torture ay isa pang bato sa pader sa pagitan niya at ng kanyang pagkatao. Pero ang totoong tragic dito, well, ang pagdating ng sandali na gagawin na niya ang kanyang plano laban kay Aizen. Sobrang galing ni Gin sa pagiging halimaw na nakalimutan niya na ang pagiging tao. Lahat ng taong yon ng pagpaplano, lahat ng daan-daang taon ng panlilinlang. At sa huli, hindi man lang niya naprotekta ng nag-iisang bagay na tunay niyang pinapahalagahan.
Isipin mo, ginugol mo ang buong buhay mo sa pagbuo ng perpektong paghihiganti. Tapos mapapagtanto mo na nawawala ka na sa proseso. Ang pinakamalupit na parte dito ay hindi ang pagkabigo ni Gin, kundi ang kanyang tagumpay sa pagiging eksaktong kailangan niya para sa kanyang paghihiganti. Para lang matuklasan na ang tagumpay mismo ay isang uri ng pagkatalo. Naging sobrang husay siya sa pagiging ngiting demonyo na nang dumating na ang pagkakataon para maging tao muli, hindi niya na alam kung papaano. Ngayon, pag-usapan natin ang pinaka nakakawindang na parte sa kwento ni Gin. Isipin mo, gumugol ka ng daang-daang taon sa pagsisilbi sa mismong taong gusto mong puksain. Hindi lang basta pagsisilbi, kundi pagiging pinakamaaasahan na lieutenant. Hindi lang ito dedikasyon, ito ay isang espesyal na uri ng psychological torture na ginawa ni Gin sa kanyang sarili. Gumugol si Gin ng mga dekada para malaman lang ang isang mahalagang impormasyon kung papaano labanan ang complete hypnosis ni Aizen. Habang ang ibang mga kapitan ay nagpapalakas at lumalaban sa mga hollow, si Gin ay naglalaro ng psychological chess na sobrang komplikado na para bang pambata lang ang Death Note kung ikukumpara dito. Bawat ngiti, bawat yuko, bawat pagpapakita ng katapatan ay isa pang galaw sa kanyang daan-daang taong laro. Pero itong mas nakakabaliw dito, hindi lang nagkukunwaring loyal si Gin kay Aizen, talagang tinulungan niya itong magtagumpay. Think about this for a second. Aktibong nakikipagtulungan siya sa mga plano ni Aizen. Tinulungan niyang talunin ang Soul Society at nagkunwari pa ngang pinatay si Rangiku, ang tanging taong tunay niyang minahal. Lahat para lamang mapanatili ang kanyang cover. Hindi lang ito paglalaro ng mahabang laro. Ito ay pagsusulat muli ng mga patakaran ng psychological warfare. At ang pinakamalupit na parte dito, well, nang sa wakas ay ginawa niya na ang kanyang plano matapos ang daan-daang taon ng paghihintay at pagmamasid. Matapos malaman ang bawat detalye tungkol sa mga kakayahan ni Aizen. Matapos maging perpektong tagasunod. Well, nabigo pa rin siya. Lahat ng dedikasyon na yon, lahat ng pasensya, lahat ng taon ng psychological self-torture. At sa huli, hindi pa rin yun naging sapat. Para bang ginugol mo ang buong buhay mo sa pag-aaral kung papaanong talunin ang final boss. Tapos malalaman mo na mali pala ang larong nilalaro mo. Ang tunay na masakit dito, well, sa kanyang huling mga sandali, ipinakita ni Gin ang kanyang tunay na mukha. Hindi kay Aizen, hindi sa Soul Society, kundi kay Rangiku. Ang tanging taong nakakita sa likod ng maskara ay ang taong naging inspirasyon ng kanyang paghihiganti. At doon, huli na para sa kanilang dalawa. Kaya ano nga bang mangyayari kapag gumawa ka ng villain na sobrang psychological complex na hindi maiiwasan ng mga fans na mahalin siya? Yan ang nakakaintrigang paradox ng legacy ni Gin Ichimaru. Hindi lang siya isa pang kontrabida nagpapaikot-ikot sa kanyang metaphorical mustache. Fundamental niyang binago kung papaano natin tinitingnan ng psychological horror sa anime. At itong mas interesting na parte, hindi naman talaga siya dapat maging kaibig-ibig.
You see, noong nilikha ni Kubo itong si Gin, dinisenyo niya ito para maging sobrang creepy at nakakabahala. Pero sa kung anong dahilan, ang karakter na ito na kumakatawan sa psychological warfare ay naging sobrang popular, lalo na sa mga babaeng mambabasa. Bakit? Well, dahil ipinakita sa atin ni Gin ang isang bagay na nakakatakot na makataong katotohanan. Ang presyo ng paghihiganti, ang halaga ng panlilinlang at ang trahedya ng pagiging maskara na iyong sinusuot. Isipin mo mga modernong anime villains na nagpapanatili ng perpektong kagandahang asal habang gumagawa ng mga karumal-dumal na bagay. Mula sa nakakabagbag ng ngiti ni Mahito sa Jujutsu Kaisen hanggang sa baluktot na nobility ni Doflamingo sa One Piece. Lahat sila ay merong blueprint na nilikha ni Gin. Ipinakita niya sa atin ang tunay na horror na hindi nasa karahasan mismo, kundi nasa ngiting kasama nito. Pero itong tunay na nakakaintriga sa legacy ni Gin, kumakatawan siya sa isang bagay na mas nakakabahala kaysa sa simpleng pagiging kontrabida. Ipinakita niya sa atin na ang pinakamapanganib na hunter ay hindi mukhang halimaw. Ngumingiti sila, magalang sila, nagpapanatili sila ng perpektong ethics habang pinaplano ang iyong pagkawasak. Sa maraming paraan, nauna sa kanyang panahon si Gin, ipinakita niya ang uri ng psychological complexity na naging standard sa modernong anime. Ang tunay na tragic sa legacy ni Gin ay hindi ang kanyang pagkabigo na patayin si Aizen, kundi ang kanyang tagumpay sa pagiging eksaktong kailangan niyang maging, para lang matuklasan na ang tagumpay mismo ay isang uri ng pagkatalo. Ang kanyang kwento ay hindi lang tungkol sa paghihiganti. Ito ay tungkol sa presyong binabayaran natin kapag masyadong matagal tayong nagpapanggap na iba hanggang sa makalimutan natin kung sino talaga tayo. In the end, maaring wala na ang smiling demon ng Soul Society, pero ang kanyang impluwensya sa kung papaano natin tinitignan ang psychological complexity sa mga anime villains ay mananatili sa mga susunod pang henerasyon. Dahil minsan, ang pinaka nakakatakot na mga halimaw ay hindi ang sumisigaw o ang nagwawala. Sila yung ngumingiti at yumuyuko bago sumalakay. At walang sino man ang nakagawa nito ng kasing husay ni Gin Ichimaru. At kung nagustuhan mo ang ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.